Hello, mga kalalabs! Pag-uusapan po natin kung paano natin maiwasan ang bagong violation na entity quality at paano natin yan nakukuha. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me. At pakibahagi na rin po ang ating video kapag ito ay nagustuhan nyo para mas marami din po tayong matulungan ng mga baguhan na content creator. So mga kalalabs, pag-uusapan po natin kung saan natin nakukuha ang entity quality. Unang-una, mga kalalabs, kapag itong mga malalaking content creator ay nagkakaroon po sila ng impersonator. Sumbaga, ginaya ang kanilang mga account. Hindi sila totoong may-ari, ginaya lahat-lahat, kinuhaan sila ng mga video. Ito po ang nagkakaroon tayo ng entity quality. So, kailangan natin i-prove ang mga information para maiwasan po natin ang magkaroon ng ganyan. Kailangan mailagay po natin ang tama nating mga pangalan, mga email address sa ating mga account dahil in case na magkaroon po tayo ng pag-impersonate ng ating account, may proof at mabalik at hindi tayo magkaroon ng entity quality. Dahil kadalasan po talaga dito sa MetaWorld, nangunguha ng mga video, ginagaya ang ating mga account kapag tayo po ay mga malalaking content creator na. Dahil pag once si Meta ay nakadetect na nagdoble ng inyong mga account or pare-pareho mga video or ang account nyo or mga details nyo ay ginagaya, so kailangan talaga na may proof po tayo niyan na tayo ang may-ari para hindi tayo magkaroon ng entity quality na nga kumbaga tayong may-ari pero tayong nagkaroon ng entity quality violation dahil nga po may nag-impersonate sa atin. So pangalawa naman po, mga kalalabs, na magkaroon po tayo ng entity quality violation ng dahil po sa fake account. Minsan kasi, mga kalalabs, karamihan dito sa MetaWorld para lang makagawa ng mga kalaswaan na mga video, gumagamit sila ng mga fake account. Tapos minsan ginamit ang ating mga pangalan, tapos mga malalaswa ang naka-upload doon na hindi kaaya-aya. Ayun, madetect ni Meta yan na pareho ang ating mga pangalan doon sa mga fake account na yan, tayo ay magkaroon din po ng entity quality violation dahil hahanapan po tayo niya ni Meta ng proof na tayo, kung tayo ba talaga ang may tunay na pangalan na yan or yung nag-fake ng inyong mga account. So yan po ay posibleng nakuha din natin dyan ang entity quality. At ang pangatlo naman po natin, mga kalalabs, itong content violating policies. Kapag tayo po ay mahilig mag-upload ng mga community guidelines or mga community against the community standards na Meta, katulad na lang nitong mga aksidente sa daan, mga sunog. Ilang beses ko na po ito sinasabi sa inyo, mga kalalabs, kapag tayo po ay mga content creator na, iiwasan po natin ito para hindi po tayo mahagip dyan sa panibagong Violation ni Meta na entity quality. Dahil nga po, sa ginagawa po natin, pwede po i-trace ni Meta ang ating mga account, i-check niya kung ito, ikaw pa rin po ba yan dahil bakit puro na mga violation ang inyong mga in-upload. So, dyan po may posibleng mahagip po tayo at ma-review na naman ulit ang ating mga account. So, yun lang po ang topic natin for today, mga kalalabs. I hope iiwasan po natin yan para hindi po tayo magkakaroon nitong panibagong violation ni Meta na entity quality. Thank you for watching.